Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Atty. Claire Castro. Today is January 14, 2025 at pag-usapan nga natin itong mga tinuran ni Senator Robin Padilla nung siya ay umaten or sumama dito sa INC Peace Rally kahapon, January 13, 2025. Abay, pinagmamalaki pa niya na siya ay isa sa haharang sa impeachment proceedings or sa anumang complaint, no? Ng impeachment dito nga kay VP Sara. Eh, ang tanong natin, Senator Robin Padilla, alam mo ba ang trabaho mo talaga bilang senador? Kahit sabihin natin at pinangangalandakan na nga ng marami na numbers game kapag ka-impeachment complaint ang pinag-uusapan pagdating sa Senado. Kahit nga sa House, walang problema yon, di ba? Politika ang dating eh. Pero wag mo naman ipangalandakan. Dapat siguro makinig ka. Magbasa-basa para malaman mo ano ba ang obligasyon ng isang senador kapag, no, ang articles of impeachment ay nandyan na sa Senado. Kayo ay tatayo na parang judge. Hindi lang judge. Hindi lang parang judge. Judge talaga. Kayo ang didinig. At kayo rin yung huhusga. Hindi pa nababasa yung articles of impeachment. Ayan, nagyayabang ka na. Nahahadlangan mo ang impeachment. Yan ba ang sinasabi sa rules? Diba? Yan ba yung sinasabi sa rules? Ano ba dapat mong malaman sa pagiging senador? Okay? Sige, pakinggan nga natin muna itong si Senator Robin Padilla.
Senator Robin Padilla vows to block impeachment complaints against Vice President Sara Duterte should it reach the Senate. The senator makes the commitment on Monday, January 13, as he attends the Iglesia Ni Cristo's National Rally for Peace at the Quirino Grandstand in Manila. Reporters asked Padilla in an interview if his participation in the rally is a giveaway that he will vote no once an impeachment complaint against Duterte reaches the Senate. Padilla answers in the affirmative, saying he is certain as early as now that he will oppose the impeachment moves against Duterte. According to the senator, his views are in line with President Bongbong Marcos' directive, where the president discouraged the filing of impeachment complaints against Duterte.
Totoo ba na ang gusto mong sundin, di ba? At ang gusto mong susugan ay yung sinasabi ni PBBM na wag na sanang ituloy yung impeachment? Doon ka ba talaga kung ano ang nais ni PBBM o talagang ayaw mo ng impeachment?
Wag mo nang paikot-ikutin. Wag mo nang gayahin yung sinasabi ng mga taga-INC na sila ay para, no, susugan yung gusto ni PBBM na no impeachment. Ikaw na mismo magsabi. Aminin mo na na talagang ikaw ay para sa mga Duterte. Hindi lang pala mga Duterte to. Makakibuloy pa to. Diba? Bakit ba itong naiboto na senador na to? Parang yung mga may bahid ng katiwalian ang ninanais na suportahan. Nagkaroon ng problema, nagkaroon ng reklamo kay Pastor Quiboloy. Abay gusto ring harangin. Actually, hinarang niya agad, di ba? Yung pagkakaroon ng pag-order or pag-issue ng arrest order kay Pastor Quiboloy dahil hindi nga pumupunta dito sa Senado para sa hearing. Hinadlangan niya rin yun, pabor kay Pastor Quiboloy. Ang tingin niya kay Pastor Quiboloy ay isang hero. Pwede ka naman kasing kumampi, pero ba't hindi mo muna hayaang pakinggan kung ano yung inireklamo, ano yung issue? Hindi yung hindi mo pa nababasa. Mga kaklir, hindi pa, wala pang articles of impeachment. Wala pa. May desisyon na siya agad. Tama ba yun? Di ba? Well, ito nga eh. Okay. Tuloy natin. Sige, tuloy natin.
As he does not see it as a priority. Padilla echoes the president's statement, emphasizing the impeachment moves against Duterte will not help the country.
Na ito lang eh. Hindi daw nga priority. Okay, hindi priority. So, yung mga issue patungo sa di umanong korupsyon, sa di umanong mga anomalya sa paggasta ng pondo, hindi pala importante yun. Kaya tuloy yung mga kasamahan mo dyan, di ba? Kapag ka na aakwit sa plunder, kahit may mga ebidensyang napasok ang pera, ang milyones sa bank account sila, eh okay lang. Parang sanay na sanay na kayo sa ganyan, ah.
Pero wag niyo namang lahatin. Kasi kaming taong bayan, gusto namin madinig. Ano ba yung katotohanan? Katotohanan na nais na nga ring isiwalat ni VP Sara sa isang impeachment proceedings. Sabi niya, ready siya. May lawyers na siya. Bakit gusto niya hadlangan?
Hindi po nagbabago ang aking suporta sa Pangulo at sa pangalawang Pangulo dahil bilang ako po ay uniteam.
So, makita niyo dito mga ka-clear, hindi naman siya sumusuporta para sa bayan. Hindi siya sumusuporta para sa katotohanan. Sumusuporta siya kay dating Pangulong Duterte at kay VP Sara. Diba? Tingnan natin.
Team. Katulad po ng sinabi ng Pangulo, uniteam, pangalawang Pangulo, aking suporta sa Pangulo at sa pangalawang Pangulo dahil bilang ako po ay uniteam.
Mga ka-clear, sa totoo lang, di natin nakikita yung suporta niya kay PBBM.
Katulad po ng sinabi ng
Hindi natin nakikita kung ano yung suporta sa sabi niya kay PBBM. Mas kiling siya sa mga Duterte.
Pangulo, hindi po ito makatutulong sa ating bayan sa ngayon. Napakaliwanag po ng sinabi niya na ito daw po ay isang bagyo lamang sa teapot. Ito po ay parang maaantala lang po ang kaunlaran natin dito sa
Kung hindi kaya nagsalita si PBBM, kung hindi nagsalita si PBBM, mga ka-clear, ano ang iyong stance dyan? Patuloy ang impeachment? O hahadlangan mo rin? Diba? Huwag niyo na kasing gamitin yung sinasabi ni PBBM. Obvious naman. Diba? Na hindi ka neutral sa isyong ito. Obvious. Eh, hindi, it's not for PBBM. It is for VP Sara. Diba?
impeachment.
Duterte faces three impeachment complaints before the House of Representatives over the alleged misuse of funds of the Office of the Vice President and the Department of Education.
Okay, tignan niyo mga ka-clear ha. Dito pa lang halata na siya. Okay? Umattend siya. Ha? Umattend siya dito sa iglesia, no? Sa rally ng iglesia. Pero ang pinangangalandakan niya talaga, eh, pabor na pabor kay VP Sara. Ito, basahin natin ha, mga ka-clear. Yan.
Definitely, opo, hindi naman po napaka-plastiko naman kung sasabihin ko sa inyo. Pag yan ay umakyat sa Senado, eh mag-iisip pa kayo kung anong iboboto ko. Definitely po, ako po ay pabor sa sinasabi ng ating Pangulo. Ako po ay pabor para sa ating pangalawang Pangulo. Pabor ka talaga kay VP Sara. Huwag mo nang gamitin yung pangalan ni Pangulo. Definitely, I will vote no for impeachment. Ngayon pa lang po, alam nyo na po. Diba? Ano ba dapat ang isang senador kapag ang articles of impeachment ay nandyan na? Okay? Ito. Okay? Okay. Ito. Ito sinasabi, mga kaklear. Ito ang sabi ni Chiz Escudero, Senate President. Okay? Yan, di ba? This is December 6, 2024. Senate President Chiz Escudero reaffirmed the Senate's readiness to convene as an impeachment court if the House of Representatives transmits the articles of impeachment against VP Sara. Kaya wala pa to, oh, wala pa yan. Tapos, nahusga ka na, agad, agad-agad. Nilinis mo na si VP Sara. Kaya sabi mo, hahadlangan mo. Diba? Alamin mo muna. So, ibig sabihin mga kahit na may basihan. Halimbawa, may tamang ground para ma-impeach si VP Sara, di niya titignan yun. Kasi buo na yung utak niya na haharangin yung impeachment kahit hindi pa niya nababasa yung articles of impeachment. Diba? Sabi dito, Escudero emphasized, no? Emphasized that while discussions on the impeachment process are still hypothetical, hypothetical pa nga lang eh. The Senate is prepared to fulfill its constitutional duty despite a tight legislative schedule and external political activities such as Iglesia ni Cristo planned nationwide rally in support of President Marcos and opposition to the impeachment. Di ba? Pero kanina nakita natin, more on dito lang sila. Yung nag-speech, yung mga nagsalita. Okay? Kasi mas negatibo ang paglalahad nila pagdating sa pamamahala ng kasalukuyang administrasyon. Pero never nilang naging negatibo kay VP Sara o kahit kanino, kahit na kay dating Pangulong Duterte. So, dito sila more on this, yung mga nagsalita sa stage dun sa peace rally. So, maliwanag ang mensahe, sabi ni Chiz Escudero, ni Senate President.
Ang mensaheng INC na sila ay sumusuporta sa Pangulo. Okay, alam na natin yan. Escudero clarified that the Senate's discussion remained procedural and eto na, kasi dapat alam mo to eh. Dapat minsan utak-utak din, Senator Robin Padilla, ha? Senate's discussion remained procedural and impartial. So, alam mo naman siguro, ibig sabihin ng impartial, ibig sabihin walang kakampihan. Focusing solely on its mandated role. So, ano ba ang mandato mo, Senator Robin? Baka hanggang ngayon, hindi mo pa rin naaral kung ano mandato mo bilang senador kapag nandyan na ang articles of impeachment at nagsimula ng mag-hearing. Ang Senado ay handang gampanan ang aming tungkulin alinsunod sa saligang batas. O, ito ba nasa alinsunod sa saligang batas ba yung pinagsasabi mo? Nahadlangan mo? Agad? Agad? Ha? Ang mga talakayan ay impormasyonal lamang at hindi dapat ituring na pagsuporta o pagtutol sa reklamo. Once the impeachment articles are transmitted, the Senate will convene as an impeachment court. First time mo kasi, kaya siguro hindi mo alam to eh. With senators taking oaths as impartial judges. Ayan o, manunumpa ka pa. At sasabihin mo na ikaw ay mananatiling walang kinakampihan. Diba, Senator Robin, alam mo ba to? Diba? Kapag na-transmit na sa amin ang articles of impeachment, magsimula ang aming trabaho bilang impeachment court. Titiyakin naming patas at naaayon sa batas ang proseso. Senator Robin, di ba? Alam mo ba to? Yan ang problema sa mga hinahalal natin na ano eh, na walang alam. Di ba? Issue pa ba to? Hindi ko pinipersonal si Senator Robin Padilla, no? Pero issue kasi na wala siyang alam dito. Paano umakto kapag nandiyan na yung articles of impeachment? Titiyakin namin patas. O, hindi mo ba to? Kailan ba to? O, wait lang ha. Anong date ba tong impact na to? Ah, December 5. Oh, nauna pa to. So, dapat nakikinig ka kasi. Nakikinig ka dapat. Kung ano yung sinasabi, para hindi ka napapahiya ng ganyan. Okay, oh. Ayan, oh, maliwanag, oh. Ah, titiyaking patas at naayon sa batas ang proseso. Hindi ka na patas eh, sa sinabi mong yan. May desisyon ka na. Hindi ka magpapaka-plastic at tatanungin kung anong gawin mong desisyon. Pabor kay VP Sara.
Okay? Okay. Bagamat mahigpit ang aming schedule dahil sa paparating na panahon ng kampanya, hindi pa rin ang Senado, handa pa rin ang Senado na gawin ang aming tungkulin. Hindi namin maaaring talikuran ang aming responsibilidad. May responsibilidad ka. May responsibilidad ka, Senator Robin Padilla. Diba? Escudero also highlighted the importance of, oh, ayan, ang importance of neutrality. Diba? Walang kinakampihan, neutral ka dapat. Fairness. Diba? Reasonable ka. Patas ka. And public trust. O dapat pagtiwalaan ka ng publiko in the impeachment process. O ngayon meron ka ng desisyon. Nasaan yung public trust namin sa'yo? Wala pa nga articles of impeachment. Wala ka pa nakikitang reklamo. Di mo pa nakikita kung ano yung pwedeng maging kaso ni VP Sara. Acquitted na agad sa'yo. O, nakasaad sa aming mga patakaran ang pagiging neutral sa politika. Senator Robin, diba? Ang aming trabaho ay nakasentro sa pagpapakita ng isang bukas at patas na paglilitis. Oh. That's the problem, Senator Robin. Eh. Hindi ka nag-aaral. Di ba? Kahit sabihin mong numbers game yan, kahit deep inside your heart, deep inside in you, ikinakampihan ka. You should appear neutral. Dapat nga hindi lang appear. Dapat nga talagang neutral. Kaya mukhang hindi mo kakayanin maging neutral eh. Oh, tapos, magsisilbi kang judge sa impeachment? Hindi ka nga neutral? Ito pa. Ano ba sinasabi ng rules? Mga ka-clear, oh. Oh. Senators, oh, section 3. Ayan, okay, ito. Ito yung article niya. Legal experts, senators, judges not being yes, just doing their job. Okay, 2012 to. Okay, Corona to eh. Okay. Oh, ayan. Section 3, however, says senators shall observe political neutrality during the course of an impeachment trial. What is political neutrality? Huh? Political neutrality defined as exercise of public officials' duty without unfair discrimination and regardless of party affiliation or preference. Oh, kahit anong partido mo, dapat hindi mo gamitin yan. Neutral ka dapat, walang kinakampihan. Ah.
Minsan kasi, akala mo, pag tinanong ka, tapos ang sagot mo ganyan, akala mo tama na. Mababahiran ka agad, oh. Eh ngayon, halatang-halata ka. Diba? Halatang-halata ka na. At ito pa, ito'y galing kay Senator Pia Cayetano. Ang date nito ay January 15, 2012. Okay, sabi niya, following the above mandate, last December 14, 2011, we took our oath as judges of the impeachment court. Okay? Because we sit as trial court, we are not there to use our personal relations nor our political affiliations. What is required is that we go through the trial, calling witnesses, listening to their testimonies, and the cross-examinations. We are even allowed to ask questions. Then, as trial judges, we are required to weigh the evidence presented and make a decision. If the intention of the framers of the Constitution were to make this a purely political process, then why go through an impeachment trial? The Constitution could not have then just allowed the president or provided for some other means to remove the defendant official subject of the impeachment. So lumalabas dyan, dapat talaga neutral kayo. Iwe-weigh nyo, babalansihin nyo, i-evaluate nyo yung mga evidence na ipe-present at dun lang kayo gagawa ng decision ninyo. All suitors are entitled to nothing short of a cold neutrality of an independent, wholly free, disinterested, and impartial tribunal. Maliwanag, di ba? Impartial judgments are described as decisions on the basis of facts and in accordance with law, without any restrictions, improper influences, inducements, pressures, threats, or interferences, direct or indirect, from any quarter or for any reason. So, ibig sabihin, dapat ang inyong paghuhusga ay galing sa mga ebidensya madidinig at kung paano mo itong i-evaluate. Hindi dahil kapartido ka, kaalyado ka, kaibigan ka, nung subject person sa impeachment, eh dun ka na agad. Tulad niyan. Sabi nga natin, wala pang articles of impeachment, may decision ka na. Tama ba yun? So that's the problem, mga ka-clear. Di ba? That's the problem.
Dapat, sana ang ihalal natin ng mga leaders natin, hindi angas lang, hindi bibig lang, hindi yung magaling manakot ng mga public servants, binubuko kunwari. Pero di natin alam kung ano pala ang motibo ng pambubuko na yun or panglalait on air ng ibang tao sa public servants. Diba? Di nyo alam. Baka ACDC yan. Attack collect, defend collect. So, dapat aralin nyo yung inyong mga kandidato. Hindi porkit sikat, hindi porkit maangas. Wala naman palang, o ayoko na sabihin walang utak. Hindi nag-aaral, hindi prepared para sa trabahong ito. Just like Senator Robin Padilla. Tanong natin, ilang taong ka na senador? Nag-aral ka ba? Nag-aaral ka pa ba? Itong magiging obligasyon nyo kapag pa lang ha, wala pa nga eh. Kapag yung articles of impeachment ay nandiyan na sa Senado, didinggin nyo na. Ipapalabas mo talaga sa taong bayan na hindi ka neutral. Pero anyway, inamin mo na eh. Kaya sabi ko, paminsan-minsan, use your brains. Kasi mali yung inaasal mo. Violation yan ng mga procedures. Saka ng rules na dapat manatiling patas. Patas. Hindi titingin sa kulay at saka sa political affiliation. Yun yung problema mo, Senator Robin. Diba? Porket kakampi mo, parang ombudsman lang, wala pang complaint, cleared na. Wala nang kaso agad. So yung loyalty mo, hindi sa bayan. Ang loyalty mo, sa politiko, sa partido. Iboboto niya ba ito ulit kapag tumakbo? Ano aasahan dito? Eh, ina-aspire pa yata ito. Ipinagmamalaki pa ni Atty. Panelo na tatakbong pangulo to pag hindi si VP Sara. Ano mapapala natin sa kagaya ni Senator Robin Padilla? Tanong ko lang, di ba? Alam mo, kahit naman wala kang alam, kung nag-aaral ka, di ba? Bago ka sumagot na sumagot siya, inaaral mo muna kung ano yung dapat mo sagutin. Hindi ka masasabihang wala kang brains. Wala palang alam. Kasi ngayon pala mag-aaral. Kasi hindi pa nag-aaral.
Ano na mangyayari sa bansa natin kung puro ganito iboboto natin? Diba? Nadadaan ba tayo sa awa? Nadaan ba tayo sa awa kay Miss Maria Rodriguez? Hindi pala pwedeng ganun eh. Hindi pwede lahat bait. Dapat una, matalinong may puso. Diba? Matalino, pero gagamit naman ng kamalian o aabusuin ang mga nalalaman at ang kapangyarihan, eh baliwala rin yun. Dapat ang criteria natin mga ka-clear, matalinong, may puso at may takot sa Panginoon. Yun yun, kasi once na may takot ka, matalino ka, pero may takot ka, may kasama ng puso yun. May kasama rin takot yun na gumawa ng mali. Dahil mahal mo yung Panginoon, may takot ka eh. Pero hanggat wala yan, mangungurakot na lang mangungurakot yan. Walang kinatatakutan. Di ba? Kaya sa susunod ha, kapag tayo boboto, hindi pwedeng sikat lang, tapos walang brains, or walang sipag sa pag-aaral, hanap tayo. Hindi porkit maangas o maingay, the best na mga kaklear. Tignan nyo yung marunong at nagtatrabaho talaga. Okay? So yun lang. Senator Robin, paaral naman po yung procedure bago ka magsalita dyan na ang iboboto mo agad, ibablock mo agad ang impeachment proceedings. Wala pa sa kamay mo ang articles of impeachment para ikaw ay magsalita ng ganyan. Hindi yan magugustuhan ni Senate President na lahat kayo dapat ay manatiling neutral habang itong impeachment ay dinidinig sa inyong bakuran. Hanggang dyan lang muna mga kaklil. Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan inyong karapatan. Bye!